Uh, magandang umaga sa inyo lahat, mga uh, kaputukan. Okay, um, depende kung nasan time zone kayo. Magandang hapon, magandang gabi. Okay, so uh, before anything else, I would like to thank uh, Ronnie Palomeno, no, for watching uh, our videos. Salamat sa iyo, tol. Uh, and I, I hope may naitutulong yung mga videos ko. Okay. So for today's topic, kaya ako din nabanggit, no, shout out kay Ronnie uli, is uh, nagtanong siya, paano magalis ng bala kung nagka-jam? Sana po ay mabigyan mo ako ng tamang tip to avoid accidental firing. Okay. So yung jam kasi, no, or malfunction, maraming klase yan. Merong failure to feed, okay. Uh, merong squib, yun yung mga usual, no? Failure to eject, kaya double feed, may stovepipe, okay? <clears throat> Ang normal is yung failure to chamber, 'di ba? Yung failure to chamber kasi, ano yun eh, actually parang halos parehas din ang fail to feed yun eh, 'di ba? Okay. So anyway, uh, sagutin natin una yung uh, tanong niya. Paano alisin yung bala pag nagka-jam? So more or less siguro, uh, ano to, papasok to sa failure to feed or failure to chamber. So di ba, halimbawa nag-load tayo, no? Uh, clear to, ha? <clears throat> Wala tayong live ammo. Okay. Halimbawa, nag-load tayo ng bala. Okay? Di ba nangyayari minsan yung ganito? Naiiwan yung baril nyo na nakaganyan, no? Okay? I-example ko lang to, ha? Wala akong mahirap i-simulate yung actual na failure to feed, no? Minsan nakaganyan, minsan naman nakaganito pa, no? Nakaganyan, tapos tumutukod na yung bala. So, anong una natin dapat gawin pag naganyan? Alright? So, sige. Ang una natin dapat gawin pag nagkaganyan, of course, on a safe direction, halimbawa lang ha. So, ganyan siya, di ba? Nakaganyan. So, hawak mo yung barel. Ang una niyong gagawin is remove magazine. Okay? Nasa safe direction tayo. Tas, make sure eh, none of your body parts, no, na pupunta sa harap ng muzzle. Okay? Kaya ako hawak na ganito just to show you na ano, kasi ang hirap mag-simulate ng ano, no, ng failure to feed. Kasi medyo nakatono na siya, maganda yung unit. Okay, so remove magazine. So nakaganyan pa rin yan since naka, nag-fail siya, no? Ganyan pa rin ang itsura niya. Remove magazine. Okay. Normally, yung iba, pag ni-remove mo na yung magazine, bumababa ng ganun yan.
Oh. So, pag nakaganyan na, tatanggalin mo lang. Safe direction. Okay? Or ganun lang, ano? Dito ang hawak. Okay? Although, sa caliber forty-five, wala naman nangyayari na nagkakaroon ng accidental discharge during clearing. Rampant yan, no? Uh, for some reason, rampant yan sa mga caliber forty. Okay? So, ngayon naman, if ever, babalik natin, ha? Yun sa kanina. Uh, ayan. Halimbawa, nakaganyan siya, no? Tinanggal na natin yung magazine. Okay, take note, nakaganyan. Ang gagawin nyo, hawakan nyo dito sa ibabaw na ganito, no? Okay, ganito ang hawak, nakaganyan. Okay, yan, no? Take note, ha. Yung kamay nyo, hindi, hindi dapat pumunta rito at hindi dito sa may, ano, no, sa ejection port, at hindi dapat lalampas dito sa muzzle. Nakaganyan, no? As much as possible, ako ganyan ang hawak ko. Yan. Okay? So, ganyan. More or less, ganyan. Tapos, yung ejection port, huwag yung tatapat sa baba nyo. Yung iba ganyan mag-clear, oh, nasa top, nakataas. Dapat nasa baba. Para kung magkaroon man ng accidental discharge, dun pupunta, dun yung blast pa ganon, palayo sa'yo. Tapos to, pinupukpok yan. Pa ganon. Yun. Diba? Nalaglag. Alright? Okay. So, tignan, ginanong ko siya, nalaglag. Okay? Tapos, okay na siya. Alright? So, ganun lang siya. Um, hindi siya ganun kahirap gawin. Okay? Ngayon, kung hindi kayo confident, as nasa range kayo, you call a range officer or safety officer. Alright? So, paano naman pagka nag-double feed? Paano ba yung double feed? Halimbawa lang, ha? Papakita ko lang, i-demo natin. So, ibig sabihin pag double feed, okay. Okay, kung mapupunan nyo, ito, sinet up ko, ganyan. Alright, lapit natin, ha? Paano ba ito? Yun, yun, pag ganun. Teka, kuha tayo ng ilaw. Alright. So, paano ba yung double feed? Yun, no? So, minsan, ang nangyayari is, meron pang basyo dun sa loob. Yun, kita nyo, may basyo. Ah, paano ba? Paano? Ito, ito, ito. Mas magandang anggulo. Yan, yan. Nakikita nyo, may basyo dun sa loob. Tapos, maglo-load na siya ng bala. Okay? So, ito. Ayan yun. Ayan, magdo-double feed. Ganyan, no? So, hindi niya na-extract yung shell. Tapos, pag cycle niya, maglo-load na siya.
So, hindi papasok ngayon. So, ang gagawin natin una, as usual, yung sinasabi ko, remove magazine. Actually, pag ni-remove mo yung magazine yan, tingnan yung mangyari ah. Ah, halimbawa, kanan ako eh. Ayan, remove ko, hilahin ko, ayun na. Di ba bumaba uli yung slide, di ba? Tapos, itry nyo uling i-rack. Okay, para extract natin yung shell. Yun, laglag na yung shell. Then, clear na siya. Pwede, balik nyo yung magazine, load na uli. Ngayon, pag naulit-uli iyon, ipacheck nyo na yung extractor. Okay? Baka naman uh, may problema na yung tension ng extractor, kaya hindi nag-extract ng maayos. Kaya pag cycle niya, naiiwan yung basyo sa loob. Alright? So, lagi nyo lang tatandaan, pagka nagki-clear kayo ng barrel or nagmi-mitigate kayo ng malfunction, lagi safe direction, tapos pupunta kayo dun sa basic rules, no, of gun, gun handling or gun safety. Never allow any part of your body na tumapat sa muzzle. Ngayon, uh, yun nga, minsan may nangyayari, lalo sa caliber forty, habang nagmi-mitigate ka ng failure to feed, no, yung mga nag, naggaganyan, no, nagbaba, uh, nag, nagpupuwersa, nai-eject yung naipit na bala. Pumu- pumuputok, nagkakaroon ng accidental discharge. So para maiwasan yon, safe direction, kami naka-side view yung ganon, downrange, diba? Tapos pag pumukpok ka, nakatapat yung ejection port sa baba. Hindi nakaangat na ganyan. Yung iba nakaangat na ganyan, kakaroon ng blast, tumatama sa baba. Alright? So yun lang. Uh, I hope, Ronnie, makatulong sa iyo yon. Pero huwag ka mag-alala kung naka-caliber forty-five ka, hindi pa ako nakakabalita, no, na lalo na yung stock na unit, yung wala kulang sa, yung walang kalikot, na nagkaroon ng accidental discharge sa pagki-clear ng jam. Alright? So, yun lang yung mga instances kasi talaga eh, na, na magki-clear ka na may live ammo doon, no, na nag-fail sa chamber. So, it's either fail to feed na dahil tumutukod yung bala mo, o kaya buntis yung bala, naipit, kailangan mo puwersahin, ganun yung pagki-clear, o kaya nag-double feed ka. Okay? So, ituloy na rin natin. Total, nandito na eh. Okay, <laughs> ano pa yung ibang malfunction? Halimbawa, yung iba nag-stovepipe. Ibig sabihin ng stovepipe, halimbawa yan, di ba? Pumutok ka, tapos, somehow, nagkaroon ng problema, nag-end up sa ganito, no? Nag-end up sa ganyan. Tapos, may magazine ka. Okay, yan yung stovepipe. So, normally, um, Yung pinaka-safe sa lahat, remove magazine, tapos manual cycle mo lang. Okay? Tapos balik mo yung magazine. That's normal. Okay? Yan yung pinaka-normal. Ngayon, may, may problema kasi dyan, no? Minsan, nagmamadali ka na. Okay? So, ulitin natin. Nagmamadali ka na. Sa mga shooter, pumuputok ka, nag-stovepipe kang ganyan, kiniklear lang na ganito yan. Pag ganun mo, pupwersahin lang yan, pat patras. Yun na yun. Okay? So, clear na yung stovepipe, tas may, meron ka ng chamber. Okay? So, mabilis siya. Pero kung hindi ka confident na gawin yon, oh, remove magazine always, ha? Remove magazine, clear. Okay? Tas balik yung magazine, kasa uli. Then you're ready to fire. Okay? So maganda ring matutunan to, bro, kasi um, hindi lang yan sa mga matches, no? Uh, on a defensive scenario, nagkakaroon talaga minsan ng jam. And if you don't know how to how to act or to mitigate quick, uh, mapapahamak ka. Okay? Uh, so far, yun yung ano eh, yun yung mga normal problem. Failure to to feed, failure to extract. Okay? Ayan, stovepipe. Oh, lagi mong tatandaan, remove magazine, cycle. Tapos yung kanina, halimbawa, hindi ka nga nag-stovepipe, last, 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 ano mo, last round, hindi nag-extract. So, remove magazine, kasa mo lang ulit, bagsak mo yung battery, then extract. Alright? So, kumbaga, di ba, yung kanina, ganito eh. Kaya, ulitin natin, ha. Pero this time, ibang scenario. Kanina kasi may stovepipe eh. Oh, last ano mo na yon, halimbawa lang, last last round mo na, naipit pa, no? Ganyan, last round ha. Oh. Naglock siya, pero naiwan yung basyo sa loob. Oh, remove magazine. Okay? Minsan sa taktak lang nakukuha yan. Pag ayaw, hilahin mo gano'n on a safe direction. Bagsak mo lang, then eject mo. Okay? So I hope nakatulong, bro. Maraming salamat uli sa panonood. And kayo dyan, kung may mga tanong kayo or gusto niyo pang video, just uh, comment. And pag kaya ko, gawa natin kaagad ng video. O, salamat uli, pare, and shout out uli sa'yo. Uh, Sir Ronnie Palomeno. Um, tuloy-tuloy lang ang panonood, sir. Salamat po.